Nasirang negosyo dahil sa di umano'y katransaksiyong scammer. Yan ang isinumbong ni Miss Charity Jane Barte ng Biñan City, Laguna at ng ilang pang mga kasamahan niya dito sa ating programa nung isang araw. Mga kasambahay, dito po sa ating programa, binibigyan po natin ng pagkakataon na malaman o madinig ang pahayag ng dalawang panig para sa patas po at tapat na pagbabalita. At kaugnay nga po nito, alamin naman po natin ang panig ng inireklamo na makakausap natin ngayon sa kabilang linya. Aha, ito nga inireklamo dati nung nakaraang araw. Si Miss Yasheris Mansinon ng Santo Tomas,
Oo.
Batangas.
Batangas. Ayun, Miss Yasheris, magandang hapon po.
Ma'am Yaseris.
Hello po.
Ay, ayan na si Miss Ma'am Yasheris.
Medyo
Ma'am, aho, may reklamo po sa inyo noong nakaraang araw. Baka narinig niyo po. Tungkol po ito doon sa di umano ay na biniling mga vape. Totoo po ba yun, ma'am, ang reklamo laban po sa inyo? Ano po masasabi po ninyo?
Opo, totoo po. Pero may mga nababalik naman po kami na pera po. Nagre-refund naman po kami.
Ayan, maganda yan. No? So, ibig sabihin, ito pong nagrereklamo sa inyo noong nakaraang araw ay na-isoli nyo na po ba? O may nabawas na po ba sa kanyang claim?
Ma'am Yaseris, medyo nagkakaproblema tayo dun sa ating audio, ano? So ito yung attorney, ito yung ano na nagreklamo tungkol sa mga vape, ano?
Vape, oh, nag-order ng vape at hindi yata nakarating ang mga vape.
Na oo. Pero ang kagandahan nito, no, malakas nagpapasalamat tayo rito sa nirereklamo, ano, at ito, makakausap natin siya, no, upang madinig naman natin yung kanyang panig.
Oo. Sumagot. Oh, sumagot, oo.
Okay.
Alright. Para naman po sa kaalaman ng ating mga kasangbahay, nakikinig po sa kabilang linya ang mga nagrereklamo.
Yan.
So, nariyan po si, naalala ko si Miss Charity Jane Barte ng Biñan Laguna.
Madami ito, no?
Kasama rin po niya si Almira Obre.
Mga kababayan niya yung iba, no?
No? Yes, at saka si Katrina May Lopez, Cabanatuan City rin. At si Roslyn Tan mula po sa Novaliches.
Oo, marami, marami.
At itong, marami, marami sila.
Marami pala ito, no?
Si Joan Andre Goloran.
Yan, lima sila.
Yan, sila pong lima.
Ayan.
No?
Ma'am Yasheris, nakikinig po sila ngayon. Ano po ang inyo pong masasabi, ma'am, dito sa reklamo po ng lima?
Masasabi rito.
Yun po, kung ano na lang kung yung balak po nila, gawin po. Pero siyempre po may mga proof din po kami na ano po, na nagbabalik po kami ng pera. Hindi naman po ganong kadali. Kasi po, nandyan, kasama ko rin po yung ano yung supplier ko po niyan.
Oh, katulad po ng reklamo ni Ma'am Charity Jane Barte.
Kasali din po dito.
Ano po masasabi niyo, Ma'am Yasheris, dito sa kay Ma'am Charity?
Kung ano na lang po yung magiging plano po or gusto nila, yun na lang din po yung gagawin po namin.
Ang gusto po nila, ibalik niyo po ang pera.
Kasi balak din ano,
Pwede po magsalita.
No, Ma'am Yasser,
balak din po kasi namin ano, mag-file din po ng kaso against po sa kanila. Gawa po kasi syempre po yung mga salita po nila, hindi rin po mga magaganda. Tas may mga death threat po kami na natatanggap galing sa kanila.
Ganon? Eh, syempre, ang hindi rin pagsunod sa kontrata, hindi rin maganda yon, no? Kaya makakarinig kayo talaga ng mga magagandang salita.
Sir.
Ngayon, ang ibig niyo sabihin, hindi niyo nababayaran, mag-file na lang ng reklamo. Tama po ba yun, Ma'am Yasser?
Hindi naman po. Ano po kasi, nagbabalik naman po kami ng pera. Kaso po yung gaya po, ano, magre-refund po ulit kami ngayong katapusan.
Hindi.
Kaso po, ayaw na po nilang tanggapin. Magkakaso na lang daw po sila.
Dali, pakinggan natin. Ma'am Charity. Ma'am Charity. Ma'am Charity J.
Sir. Sir, i-clear ko lang po yung ano ha.
Sino to? Sino to?
Kasi March pa po yung transaction namin eh.
Hello, sino to?
March, anong petsa na po
Hello?
Ay, sandali lang po, ma'am.
ngayon? Sino pong hindi magagalit sa kanila?
Hello?
Ma'am, sandali lang po. Sino po ito nagsasalita po, ma'am?
Charity po.
No, ayun. Ma'am Charity, sabi niya magre-refund daw pero ayaw niyo nang tanggapin ng refund.
Ayun, si Ma'am Charity.
Gaano po katotoo ito?
Sir,
Ma'am Charity.
yung refund po kasi nila, sir, biruin niyo po sa 160,000 po mahigit na refund sa amin, magkano lang po yung ibinibigay nila sa isang buwan po. Ay sobrang nagrereklamo na po sa amin yung mga buyer namin.
Magkano po?
Ang nangyayari po, kami po yung nagre-refund sa mga buyer namin na hindi naman dapat namin obligasyon.
Teka muna.
Dahil lahat po ng pera nasa kanya.
Ma'am Charity, teka muna. May bayad din pala kayo, nakuha ninyo ng pera.
Isa-isahin natin, ano?
Yes po, sir. Lahat po ng orders namin sa kanya, galing po yun sa mga buyer po namin.
Oh, yun. So nagsanga-sanga na pala ito, nag-domino effect.
Kung sila po, sir, nakakatanggap ng death threats, paano naman po kaming mga seller din po
Oh, yun na nga, yun na
Mga seller
tulad niya?
nga, yun na nga.
niya.
Oh, yun na nga.
Oo, pero <clears throat> ma'am, Yasheris.
Sir, i-clear ko lang po ha, March pa po yung transaction na yan. March pa po.
Oh.
Ma'am, ano po yung dahilan? Bakit di nyo po na-deliver yung mga vape?
Ma'am Yaseri.
Hello?
Ano po kasi, na-delay din po kasi sa supplier ko po, yung ano, kasali po siya dito ngayon eh, yung
Supplier naman.
Oh, pero totoo bang may vape?
supplier ko po.
That's,
Meron naman daw po, kaso po sa sobra po kasing rush po nila.
Daw. Daw.
Kumbaga di pa po ano, nagbigay po kami
Ah.
sir,
ng date. Yung vape po kasi na yon is na ano po siya, natapat po siya sa holiday. Kaya daw po hindi agad nalabas yung vape.
Okay.
Kasi sa sobrang dami, hindi naman po basta-basta din makakapaglabas ng ganong kadaming vape sa
Oh, pero,
Oh, pero Ma'am Yasheris, tanong ko lang, nasaan na po ang mga perang nalikom po ninyo?
loob po ng isang araw lang.
yan.
wala na ho.
Ayun po, yung sa akin lang naman po is ano, kokonti
Ha? Ma'am Yaceris, nasa na po napunta ang mga perang ibinayad sa inyo?
Na lang po, nasa supplier ko pong refund.
Bakit naglahong parang bula pati pera?
Yung pera po is nasa supplier ko pa po. Nag-aantay rin po ako ng refund.
At meron din siyang supplier, ang supplier mo. Nako, mukhang mahirap to.
Sir, may ano po, may blotter po kami dyan sa dalawang yan.
Opo, parang ganun po.
O sige, ganito na lang.
May blotter na po kami nan.
Kung hindi kayo magkasundo, kayo Ma'am Charity Jane, magsampa na po kayo ng estafa.
Hindi magkasundo ito.
No? Kasong kriminal na ang isampa po ninyo, kung hindi kayo magkasundo, karapatan nyo naman yon. At yung specific performance, na ayon na rin po sa yung civil na aspeto dahil sa pag-violate po doon sa breach of contract, kung meron man kayong kasunduan o kontrata. Ma'am, Ma'am Charity at iba pang mga complainant, nasa inyo po ang karapatan para ireklamo ng kasong kriminal at sibil etong si Miss Yaceris na nabibinigyan nyo ng pera. And at the same time, kung may magrereklamo sa mga complainant, sa kuha na kuha na nila ng pera, irereklamo rin sila.
Oo.
Sir, di naman po aabot sa ganito kung nabigay na po nila ng buo yung pera eh. Kaso anong petsa na po ngayon, di po nila binigay eh.
Yun na nga, kaya magreklamo na po kayo, ha?
Mas maganda, oh. At
Opo, sir, schedule po namin yung pagpunta po dyan.
oo.
Sige,
Sige, meron ba tayong resource person para ma-assist na, matulungan natin itong mga nagko-complain natin, ano? <clears throat> Okay, so tama yung payo mo, no, attorney, no? Mas maganda nga siguro mag-file na sila ng complaint, ano?
Oo.
Para okay. So kunin na lang natin yung mga detalye nitong mga nagko-complain, ano, at i-endorse natin po sa ating dito mas maganda siguro sa CIDG na, attorney, ano?
CIDG na.
Oo, dahil Iba't ibang lugar na ito.
yes, sir. <laughs>
Meron na tayong kwan?
Na-endorse na raw sa CIDG pala yan.
Ayun.
Ah, okay, mas maganda.
Bilis naman, oo.
Oh. Oo.
Okay, so at saka siguro kanina, no, pinapatanong natin dito sa Action Center natin kung talagang taga rito sa Santo Tomas, Batangas itong si Miss Yaceris Mansinon. At mamaya matignan natin yung update, ano, upang matukoy natin talaga kung saan yung location. Kasi ang pagkakaalam ko, attorney, mukhang nakilala nila ito via online din ito, no?
Online, online.
Online nila nakilala, no?
So, nako.
Oh, at
Online fraud.
Pero sinasabi nga na itong si Ma'am Yaceris ay taga Santo Tomas, Batangas.
Yung mga complainant, marami rin, taga Biñan din, no? Laguna, no? Sana maayos pa to, no?
Ayun na nga, no? Ito yung update, ano, attorney, ano?
Oo.
Pinatanong natin kanina para masiguro natin kung saan tayo makakapag-file ng complaint, ano, dito against kay Miss Yaceris. At nakausap ng Action Center natin si Barangay Captain Dennis Austria, no? Diyan sa may Barangay Santa Anastasia, Santo Tomas City, Batangas. At doon daw nga po talaga nakatira. Yan, confirm na po, ano? So, at least natumbok natin kung saan si Miss Yaceris para doon na makapag-file ng complaint itong mga nagrereklamo. Ayan.
Okay.
Alright.
So, sige po, doon po sa mga complainant natin, huwag niyo pong ibababa ang inyong linya at kakausapin kayo ng ating Action Center upang gabayan kayo o bigyan kayo ng mga karagdagang instruction upang ma-endorse natin sa CIDG yung mga reklamo nyo. Okay, maraming salamat po rin naman, of course, kay Ma'am Yashiris at sinasabi nyo nga na yun, gawin na lang nila kung ano yung gusto nila, magharap-harap na lang po kayo. At may karapatan din naman po kayong mag-file ng inyong complaint kung meron kayong, kung sa pagkakaalam nyo ay meron ding na-violate ng inyong karapatan. So anyway, maraming salamat po sa matapang niyong pagsagot dito sa pagpapaunlak dito sa aming programa.